So guys, ayan, uh, papakain tayo ngayon guys ng aso dito sa loob ng barracks namin. So yung mga aso dito guys ay malaking tulong sa amin dito kapag gabi na ay tumatahol sila, kapag uh, may taong dumaan o may taong hindi niya kilala, malaking tulong yung mga aso dito sa loob ng barracks namin guys. So tara na, pakainin na natin.
Isa sana sa nakapanood nito ay sana mag-share at marami pa tayong matulungan ng katulad nila na nakatulong sa atin dito sa loob pama-, pamamahay natin, katulad sa company o sa barracks natin. Sana maraming mag-share at marami pa tayong matulungan na katulad nila.
Brownie! Barney, Barney, Barney. Lika, lika. Barney, lika. Kain ka? Gusto mo kumain? Ha? Halika, alis, alis ka! Alis na, dito, dito to. Ha?
Napansin nyo guys, si Brownie, ang bilis niya nagtampo. Akala niya siguro hindi ko siya papakainin.
Ah.
So, akala niya pa hindi ko siya papakainin kaya bumalik siya agad. Ayan, si Brownie isa sa nagbantay dito sa barracks namin at isa rin siya sa mga aso na, uh, aso namin dito sa loob ng barracks at malaking tulong siya sa loob ng barracks.
Angela guys, ayan. Angela, gusto mo kumain? Ha? Kain ka? So, ito yung aso namin dito sa barracks
Last time na vlog ko guys, nakita niyo na siguro to si Angela. Yung umakyat sa bubong, yung hinabol niya yung pusa. Ito yung si Angela na tinulungan ko pagbaba at, uh, tumalon dun sa kabilang, uh, uh, ibayo.
namin dito sa barracks. Mm. Mm. Sige, kain.
Si Angela naman, isa sa pinakamatapang dito sa loob ng barracks ay, uh, mayroon siyang, uh, tatlong anak at hindi ko pa nabidyoan yung tatlong anak niya. Isa siya sa mga ma-, matatapang dito sa loob ng barracks.
Tayo dito, yan, mga manukan namin guys. Ayan, manukan dito sa barracks namin. So, maraming manok dito na ano. So, ito, nandito yung isang aso dito. Tawag ay ah, Tanggol. Tanggol ba ta pangalan nito? Tanggol?
Oh, Tanggol.
Tanggol. Kain ka?
Dagol.
Ah, si Dagol? Oh. Mm. Oh, kain. Mabait to guys, si Dagol.
So guys, ito si Dagol, isa sa mabait din na aso dito sa loob ng barracks at malaking tulong din sa amin dahil isa rin siya nagbabantay sa loob ng company at sa barracks namin. Mabait na aso na guys at ma masarap alagaan tong aso na guys dahil ito ang pinakamatalino na aso dito sa loob ng barracks namin guys. Ayan, nakikita yung barracks namin.
So guys, ito na yung aso namin guys. So may aso dito na si Brownie. Andito pa si Brownie. Eh, gutom pa. Halika Brownie. Brownie. Ka. Halika. Ka na. Hmm, ubusin mo na to. Paubos ko na siya ito. Well, sunod ng sunod sa akin guys. Gutom na gutom pa yata to. Hmm. Sige, kain.
Napansin nyo si Brownie guys, hindi ako nilubayan. Kung saan ako pumunta, sumusunod siya. So ibig sabihin, gutom na gutom pa siya.
Sana uh, mai-share nyo yung video na to, like and comment, at marami pa tayong matulungan na katulad nila at yung mga aso na nasa kalye at yung mga aso nasa uh, daanan, sana matulungan natin at uh, masuportahan nyo sana yung uh, vlog ko guys. Sana maraming mag-share sa uh, video na to para at least eh, makatulong kayo sa sa aso at sana marami pa akong matulungan kung uh, mai-share nyo yung video na to guys. Maraming maraming salamat at God bless you to all.